Ang weird nung matanda kanina, kuya. Nakakatakot yung sinabi niya.
Oo nga eh. Ako rin natakot eh. Eh, pero hindi naman yata scammer yung matanda.
Eh, hindi niya naman tayo hiningian ng pera.
Ano kaya ang ibig sabihin niya? Bakit niya kaya sinabi, ang katotohanan ay may dalang kapahamakan? Ano kaya ibig sabihin ng kapahamakan?
Sino naman nagsabi niyan? Hindi pa ba sapat yung kapahamakan na nangyari sa tatay niyo, ha? Ano na naman ba yan, Rambo? Saan mo na naman nasagap yan?
Nay, wag po natin seryosohin to.
Alam niyo, simula na namatay ang tatay niyo, hindi na nawala yung takot sa akin. Hindi ko na alam kung magtitiwala pa ako sa mga taong lumalapit sa atin. Mabuti pa noon eh. Kahit mahirap tayo, simple, mahirap, masaya tayo noon. Sa kahit anong paraan, magaan ang buhay. Pero ngayon wala na ang tatay niyo. Wala na akong katuwang sa buhay nang dahil dyan sa pagpasok mo sa politika, Rambo!
Nay? Nay, kain po muna kayo. Kagabi pa po kayo walang kain.
Wala akong gana.
Nay, hindi kayo pwedeng hindi kumain. Baka magkasakit kayo niyan.
Wala nga akong gana.
Nay, kailangan niyo po pilitin. Paano po kayo lalakas niyan?
Hindi niyo ba naiintindihan yung sinasabi ko na wala nga akong gana kumain? Bakit ba kukulit niyo? Kakain ako kapag gusto ko kumain. Naiintindihan niyo ba? Ayokong kumain!
Sa tuwing nahihirapan, napapagod nang lumaban, huwag mong kalilimutan, tumitibay ka sa mga pasakit. Huwag kang maniwala.
Bakit ganun si nanay, ate? Parang palagi na lang siyang galit. Palagi siyang nakaangil.
Pagpasensyahan na natin. Nagkaganyan lang naman si nanay simula nung nawala si tatay.
Siguro kapag natanggap na niyang wala si tatay, babalik na rin dati nating nanay.
Kaya ko namang pagtiisan si nanay, ate. Sino pa bang magmamalasakit sa kanya kundi tayong mga anak niya? Pero sana, balik pa rin sa dati yung pamilya natin. Hirap ng ganitong wala si tatay, ate. Dati, siya yung tinatakbuhan natin, ngayon wala na. Eh tulad niya na ayaw kumain ni nanay. Ayaw niya sa atin, sino na magpapakain sa kanya?
Si Kuya Rambo. Sigurado kung mapapakiusapan niya si nanay. Tahan na yan. Huwag ka na umiyak. Riley.
Buisit. Malas naman.
Ano? Talo ka na naman. Tigilan mo na kasi yung kakasugal mo, Nay. Nagtatapon ka lang ng pera, puro ka naman talo.
Uy, hindi ah. Nananalo din ako. Minsan.
Minsan nananalo. Paano ka mananalo? Nilalabas mo 5,000, ang talo mo 15,000. Galing. Tigilan mo na yan.
Ubos na nga yung binigay ni Rigor eh. Pero di bale, sigurado ako may ipapagawa na naman sila, magkakapera na naman ako.
Excuse me po. Nandiyan pa rin si Sir Mayor?
Oh. Wow! Rambo! Jack Worms ah! Anong meron?
Thank you po. May monthly meeting po kasi ang sanggunian ngayon eh.
Wala si Lolo, umalis. Ano ba kailangan mo?
May tatanong sana ako tungkol sa barangay.
Itawag mo yung cellphone niya.
Ayun na nga. Salamat. Achoo! Ay, sorry. Sorry.
Kuya? Kuya? Buti nandito ka pa.
Bye.
Kuya. Si nanay ayaw niya kumain. Tulungan mo naman kami.
Sige. Excuse me po.
Sige.
Aray! Ano ba yun? Nay!
Ako una nakakita, ha? Akin to.
Nay, eh di ba yan yung kwintas na laging dala-dala ni Rambo?